Ayun eh, sa maganda, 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 magandang umaga muli, mga kaisla. Ngayon po ay araw ng Lunes, December 9, 2024. Magandang lalaki po tayo, mga kaisla. Sa ngayon po dito sa Panukulan ay walang biyahe, mga kaisla, wala naman pong gale warning, pero ayon sa nakakaalam ng pasahero ay medyo malakas po ang dagat ngayon, lalo po sa punduhan.
Wala biyahe?
Wala, sir.
Bakit wala?
Yung po may bangka na nag-cancel.
Ah, Pero okay lang sa inyo, may biyahe eh.
hindi sila mabiyahe. Pero sa pinag-aga, may biyahe. May biyahe.
Oo. Ah, yung nice din eh.
Isa lang daw, ay wala. Seven, hindi rin babalik. Nakadinahican.
Babiyahe siguro si Papo.
Ay, hindi daw bumabalik, nasa Dinahican sila.
Eh, pwede marami tayo doon. Malakas din eh, siguro.
Monitor din sila na malakas.
So, maraming maraming salamat po muli, mga kaisla, sa patuloy niyong pagsuporta at pagtangkilik sa aking mga video. At kung bago pa lang sa aking mga video at Facebook page, Ronald Evangelio Senior po. Ingat po tayo. Sana po lagi tayo nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng mga karamdaman. Pakireact lang po, comment and share kung nagustuhan niyo ang video na ito. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye! Ba't kinaiwas?
Model ng tinapay. Ano tinda nyo? Ayuda yan? Ay, sigaw. O yan mga kaisla, maraming maraming salamat po sa patuloy pagsuporta at pagtangkilik sa ating mga video. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.